Ito naman po yung ano ko, salad ko ngayon. Hindi ko titimplahan ngayon lahat kasi marami. Ito yung ano, yung kulay ube na parang repolyo. Yan. Tapos ito naman beetroot, kamatis, pipino. Tapos ito yung roka, yung dahon. Ito naman parsley. Tapos lettuce, ito, yan. Dagdagan ko pa ng kamatis. Yun. Yan po yan, mga sukalabs. Marami, no? Ayan. Tapos, ito naman yung dressing ko. Ano lang to, olive oil lang at saka asin at saka lemon. Yan. Yan lang po, mga sukalabs. At magse-serve na tayo.